Oh. Magandang araw. Maupo po kayo, Nay. Oh. Oh. Asan na yung papel niya? Ikaw si Daniel, di ba?
Ah, ito po yung anak ko po.
Ah, hindi. Ikaw,
Jesse Boy po.
Jesse Boy. Hmm. Oh. Eh, kasi nagpunta sa akin ito kanina, tatanggalin na raw kayo doon sa Smokey Mountain. Oo. Nay, ilang taon na po kayo?
seventy-three na po.
seventy-three na. Hmm. Nangungupahan daw kayo doon sa ano, sa gigibain. Hmm. Ikaw ang asawa. Hmm. Si tatay, ilang taon na si tatay? Tay, ilang taon ka na?
sixty-four na ako.
sixty-four. Natanggap mo ba yung gatas?
Ay, hindi pa ako.
Hindi kayo napabilang.
Baka siya mga,
Yung insure sa one two eight?
ay, hindi po, sa ano eh, kasi hindi ako nakarehistro eh.
Hindi, sa barangay fifty-seven. fifty-seven. Barangay fifty-seven.
Sa
Ah!
Hindi po kami, hindi kami bibigyan doon.
fifty-seven ako nakarehistro.
Eh kasi wala kayo doon.
Kahit po mga bigas, wala rin.
Oo.
Hindi kasi wala kayo doon.
Wala nga, hindi nga po kami nakarehistro doon.
Hindi kasi, hindi kasi, hindi ako nakarehistro doon.
Kasi two years pa lang kami doon nakatira.
Doon ako kasi rehistrado sa Barangay fifty-seven eh.
Oh, pero hindi nga kayo physically present. Wala po kasi kayo doon. Dapat nandun kayo.
Baka sa susunod to, pagpunta ko sa, sa barangay na
Oh.
fifty-seven.
Ba't may tirahan ba kayo sa fifty-seven?
fifty-seven. Mm-hmm. Nanda, nung una ako, doon po,
Hanggang ngayon?
Dati doon po kami nakatira.
doon kami nakatira.
Hanggang ngayon, meron pa kayo ron? Wala na.
Wala na po.
So lahat kayo sama-sama sa isang bahay. Siyam kayo.
Dito sa ano,
Siyam kayo. Oh, di... So wala kayong matitiran yan. Ilang taon na itong bunso mo? Saan nag-aaral to?
Sundo po sa labas lang po, sa Diwa lang po.
Sa Diwa. Oh, malapit din. So tatlo silang bata, anak mo.
No.
Okay. Oh. O mamaya, ah, magsimba kayong pamilya. Magpasalamat kayo sa Diyos. Akin na yung susi. Oh. nine one one, Unit nine one one, Tondominium one.
Thank you po, Mayor.
Pa-process yung award nila direktor. Ha? O ngayon, may masisilungan na kayong buong pamilya. Two bedroom, may banyo, may kusina, aalagaan nyo na lang. Hindi na kayo squatter ngayon. May sarili na kayong tahanan.
Salamat po, Mayor.
Ha?
Salamat.
Magpasalamat kayo sa Diyos at saka mga nagbabayad ng buwis sa Maynila. Pera ng taong bayan yan. Oh, sa'yo na yan.
Salamat po.
Months trabaho.
Oh.
Ayan.
Okay? O, Nay, may bahay ka na. Ha? Hindi na mangangamoy ano, etchas araw-araw. Uh, kaysa nasa ibabaw kayo ng basuran. Ha? O. Ano, tay?
Opo, salamat, maraming salamat po.
O. O di malilipat na kayo sa Tondominium one.
Opo, salamat po.
O. Para lagi kayo mapabilang sa mga benepisyo, iparehistro nyo na ang sarili nyo na kayo ay residente ang barangay uh, one oh one. O, kasi ang naka...
Mayor, meron pala akong isasuggest sa inyo. Kasi po marami kami nakatira doon.
Hmm.
Eh, ang gusto pong, yung mga kasama po namin nasa labas, umaapila sila.
Hmm.
But kami lang, bakit kami lang daw po?
Anong iapila nila sa akin? Eh, maswerte kayo kasi mapalad kayo. Hindi ko naman, ang avail, may available na isang unit, o, di nakuha nyo kagad.
Eh, mm,
O, o, eh, wala pa naman tayong unit ngayon.
eh, paano po sila?
Wala silang bakante pa po.
Siyempre, aanihin kami.
O,
Kami lang.
Hindi, boss, may nagbabanta daw.
ano? Anuhin kayo?
Kasi, dati, dati kasi ano, Mayor, ano, nagsabi yung kapitbahay ko na pinapatakot ako ng may-ari ng bahay kaya nagalit daw sa akin.
Bakit?
Hindi ko po alam kung bakit. Kasi, may kasama po ako dito kanina, dalawa, yung sinabi ko na kasama kapitbahay ko po, na akala na sarili ko lang nilakad ko.
Hindi.
Uh, kasi sinabi doon na ganyan-ganyan, hindi ko raw sila inantay.
Eh, nakausap kita eh. Ikaw ang humingi ng tulong. May may bibigay akong tulong.
Yung, yung po yung sinabi ko sa kanya, dapat, sinabi sinabi ko sa kanya na dapat sama-sama tayo para kahit paano lahat tayo makasapin.
Unang-una, ulitin ko, N H A property yun. At Pileco. Ngayon, nagtataka nga ako, squatter na nga, nangungupahan pa kayo.
Tapos yung may-ari po ng
Oo. Eh, dapat ang squatter is squatter eh, di ba? Eh, kaso talagang may mga individual na ginagahasa yung sitwasyon na mahirap eh. O ngayon, kaya sinasabi ko magpasalamat ka sa Diyos. O, akalain mo Lunes na Lunes, ipinagbaka sakali mo rito. O, nagkataon naman, nakita mo kanina, may paalis na isa, sinuli ko yung pera. fifty-one thousand three hundred fifty. O, totoo pala na sinosoli ng gobyerno yung perang hinuhulog ninyo. O, nakuha ng pamilya. O, bakante, anuhin ko yun, buburuhin. O, nagkataon ikaw, o, di binigay ko sa'yo. Available yung isa. O, Nay.
Eh, gusto nga raw pong makipag-usap sa inyo yung isang kasamahan namin, si Bong.
Mm, mm.
Eh, gusto raw po kayong makausap.
O, pwede naman makausap. Pero yung award, kasi, kaya kita binibigay.
So, siyempre po, kayo magdidesisyon nun. Di ba?
Nay, may available po ba?
Yan nga po.
Hindi, tanong ko po sa inyo, may available po ba?
Eh, sabi niyo nga po, wala na eh.
Ay, exactly. O, yun po, Nay. O, o, kaya lang, maswerte lang ang pamilya nyo. Kaya ko sinasabi, ipagpasalamat nyo sa Diyos, nataon na punta ng anak ninyo. Anak nyo ba ito, apo nyo?
Bali ako,
Yung apo ninyo, napunta rito, o nakausap ko, may umalis, o, hindi ba eh, Diyos ang may gawa nun? <laughs> O, may umalis, o ikaw ang papalit.
Salamat po talaga. Hindi ko manood po yung ban-ban ko na malaki ng bahay.
O, hindi ba, o, o, talagang ganun ang buhay. O, ngayon, kung uh, I hope ang N H A may bibigay sa kanilang uh, paglilipatan. Gusto ko kayong tulungan lahat na eh. In fact, kaya ko nga iniimbestigahan ngayon yung, yung pag-award nung nakaraang administrasyon doon sa mga hindi qualified. Eh. O, marami na kaming nahuli. O, ginagawa ko yon dahil sa katulad nyo. Kaysa mabuhay kayo sa basurahan, mabigyan kayo, mabalik sa inyo ang dignidad. O, siyam kayo. Aalog-alog kayo doon, forty-two square meter yun. Dalawang bedroom. O, nay. O, pwedeng kayong mag dalawang matanda plus apo ninyo. O, sama-sama kayo. Dati ba, gaano kalaki yung tinitira nyo doon sa siksikan kayo, parang sardinas.
Maliit na po, sigal mo kami dun. Opo. Sa ano po, nung kainan po namin, tulugan na rin po.
Ganon naman din ang amin, ganon din ang bahay namin nung araw eh. Kung saan kami umiichas, doon kami nagluluto. O, tapos pagbaba, doon na kami nakahiga. Kaya ako prioridad ang pabahay. Oo. Eh, di ba, ipinako pa nga ako dyan sa krus ng mga ano, mga politikong kalabang ko. Inutang ko daw. Inutang. O yan, yung inutang ko, ayan, mapapakinabangan mo na. Magagamit ng tao. Hmm. Di ba ganun ang gobyerno? O ngayon, eh may awa ang Diyos, eh, bigyan ako ng lakas ng pangangatawan at kakayanan makapagpatayo pa ng marami para pa maraming buhay ang mabago. Talo inip na eh. Hmm. Hmm. Eh siya, maswerte. Maswerte po kayo.
Maraming pong salamat.
Oh, in, eh, sa Diyos po yun, hindi po sa akin. Oh.
Siyempre po, sa Diyos, tsaka sa inyo.
Oh, eh, wala, eh, trabaho lang ako.
Ay, parehas po tayo.
Oh, what are the chances? Tingnan nyo ha. Oh, kung hindi ka ba naman talaga suswerte, may umalis, may nangailangan, o nakausap, wala pang tatlong oras, o may solusyon na. Tira ninyo maayos, malinis ha.
Kaya po.
Huwag niyong gagawin dugyot ha. Ha? Uh, linisin ninyo, akuin ninyo. Kaya mo naman yung dalawang bulig, di ba?
Kaya po.
Magkano dati binabayad mo sa upa sa squatter? eight mil?
Nasa three, dati po na, ano, na building po, uh, three thousand
Dati. Oo. O, ngayon, three five sa squatter.
square Oo.
Sa ibabaw ng basurahan. O, di kaya mo yung dalawang libo.
Kaya kaya po.
Ay, yung dalawang libo na yun, sa'yo rin yun eh. Nakita mo kanina, di ba? Inabot ko yung sole. O. So, totoo pala yung programa. So, mamaya, magsimba kayo, magpasalamat kayo sa Diyos. That's it. Nothing more, nothing less. Ha? Good luck sa inyo, Nay.
Thank you po.
Salamat po.
Happy ka? O, isang bagsak. Ah.